Grabe mga kamasil, pagkagaling ko doon sa sapa para manghuli ng mga hipon at nagpahinga lamang ako dito sa may puno ng pine tree at nagkabit lamang ng duyan. Pero hindi ko in-expect na mababalo pa rin pala ako dito. Pero bago ang lahat, tara samahan niyo muna ako manghuli ng mga hipon sa sapa. Good evening mga kamasil, ngayon ay maghahanap tayo ng hipon sa sapa. Ako lang mag-isa pala yung hanap, wala tayong mga kasama ngayon. Prepare muna tayo ng dadalhin. So guys, dala natin yung ating ano, lagayan ng hipon. Taon ang tawag namin dito sa probinsya namin. Mag-isa lang tayo kasi kailangan ni mother ng hipon na panggawing sarsa. Wala tayong kasama, so tayo lang mag-isa, tapos doon na lang siguro tayo magpapalipas ng gabi sa sapa, pahinga ng mga ilang oras. Tama po inyong pagkarinig, medyo malayo-layo kasi yung aking pupuntahan at ako lang talaga mag-isa yung manghuhuli ng hipon ngayon sa sapa. Pero bago ang lahat, kinuha ko muna yung aking mga dadalhin tulad na lamang ng ilaw na ito na para sa aking solar at itong solar na aking gagamitin. At pagkatapos, nagdala din pala ako ng duyan. Pasado alas nuwebe na rin pala ito ng gabi, papunta na ako ngayon sa sapa para manghuli ng mga hipon. Kasama ko nga pala dyan yung aso ko na si Bruno. Pagkagaling naman dito sa Bahay Kubo, kailangan ko lamang maglakad ng kalahating oras papunta doon sa sapa na ang kinukuhaan ng mga hipon o mga malalaking hipon o patuyaw. Alam ko na marami naman sa inyo magko-comment dyan sa comment section sino yung nagkakamera sa'yo or sino yung mga kasama mo sa content na ito. Actually, wala pa akong kasama dito sa vlog na ito mga kamasil. Ang ginagawa ko na lang talaga ay nilalagay ko lang yung camera sa tripod at iniwan tapos binabalikan. Relate din yung mga influencer dyan na katulad ko na nagbablog. At dito naman sa part na to ay medyo malapit na rin pala ako sa sapa na ang kinukuhaan ng hipon. At dito nga ay medyo nakakatakot na talaga. Kaya naman pinapatuloy ko pa rin yung aking paglalakad hanggang sa makarating dito sa sapa. Kaya naman after lamang na ilang minuto, ayan, nagsimula na rin ako manghuli ng mga hipon dito sa sapa. Pero may mga time talaga na yung nakikita kong hipon o yung aakmain ko ng hulihin ay hindi ko nakukuha. Doon nga sa nag-viral nating vlog na nanghuli tayo ng hipon ay marami nag-comment doon na nilagyan ko daw ng lason yung sapa, kaya naman yung mga hipon ay madaling mahuli o mahugop ba ko sa Bisaya. Pero sa matuod lang, kung taga Romblon ka o kung tigo ka magpanulo it orang o mangdakop it orang ay relate na relate gid ka udya. Udya kasi sa amon ay pasanayan lamang magpandakop it orang, ay sa iba kasi nagagamit pa it pana, ay kami sanay ron kami magdakop na gamit ng alima. At yung mga time pala na hindi ako nakakahuli ng hipon mga kamasil, ay hindi ko na rin sinasama sa vlog. Ang sinasama ko na talaga doon ay yung mga nakakahuli ako ng hipon. Alangan naman na isasama ko pa yung content na yun na hindi ako nakahuli. Siyempre, yung may mga nahuli na para hindi masyadong mahaba yung vlog. At para sa akin naman bilang isang content creator ay mahirap talaga magawa ng mga content lalo na kapag buhay probinsya. Although na madali tingnan sa camera, pero pag ikaw yung mismo yung gumagawa ay talagang mahihirapan ka. At dahil nga dito na rin tayo nasanay at dito na rin tayo kumukuha ng ating daily income, ay pinupurso talaga natin na magawa ng mga content na talagang mai-share natin sa ating mga followers. In the same time, para makapaghatid tayo ng inspirasyon at kasiyahan sa ating mga manonood. Napansin ko lang mga kamasil, medyo malayo na rin pala tayo dito sa part na to at malayo na rin pala yung mga nakwento ko sa inyo. Yun pala mga kamasil, yung mga share ko lang din sa inyo. At dito nga sa part na to ay dito na rin pala tayo sa kalagitnaan ng kabundukan. May mga nahuli na rin pala ako dito na mga maliliit lang talaga na hipon mga kamasil kasi nga kakatapos lang ng baha dito sa lugar namin. Sa sunod-sunod ba naman na ulan at baha dito sa sapa, ay sino ba namang mapapaiwan ng mga hipon dito? Ay talagang maaanod talaga yun o malulunod. Kaya yung mga natitira dito na hipon o orang ay talagang mga maliliit na lang talaga, at yung mga malalaki ay natangay na yun. Meron sana ako makakasama ngayon mga kamasil, kaso nga lang yung katrato ko ay hindi dumating. Sabi ko umakyat na siya sa bahay kubo ng alas siyete kasi nga alas otso Alis na kami dito sa bahay kubo. Kaso nga lang kakaantay ko hindi talaga dumating at sabi niya wala daw siyang sasakyan papunta dito. Hindi ako na lang yung naglakad mag-isa. At sabi ko naman sa kanya, sumunod ka na lang kapag meron ka ng masakyan. At dito nga sa part na to ay tiningnan ko kung meron na akong mga nahuli or madami-dami na yung mga nahuli ko. At buti na lang ay meron na akong nahuli na mga hipon at ma ang iba ay medyo malalaki. Ito lang pandagdag doon sa gagawing ano ni Mama, sarsa. Tapos wala na rin pala yung ilaw natin. Mahina na. Ngayon ay ano, uh, magpapalipas tayo ng gabi doon sa may magandang spot kung saan tayo pwede magpalipas ng gabi doon sa medyo hindi nakakatakot. Kasi medyo malayo pa yung ating pupuntahan ngayon. Ah, let's go. Ito nga pala yung huli natin mga kamasil, oh. Kunti lang, mga hipon. Uy, lumabas. Gagi. Hmm. Kung tutuusin nga ay medyo maliit pa talaga yung mga nahuli kong hipon. At sabi ko nga sa sarili ko, dito na lang muna ako magpapalipas ng gabi kung saan ay malapit sa may sapa para naman mamaya mga madaling araw ay makapanghuli ako ng mga hipon o mga patuyaw. At kailangan ko din talagang i-charge yung flashlight kasi medyo mahina na. I-charge ko mga kamasil doon sa aking solar. Dito nga sa puno ng pine tree na to, dito tayo magpapalipas ng gabi ngayon. Kasi nga itong puno nito ay magandang kabitan ng duyan at talaga makapagpahinga ka ng mas maayos. Kaya naman kinuha ko lamang yung duyan doon sa aking backpack at syempre ikakabitan natin dito sa puno ng kahoy. Dito ko na lang din talaga naisipan mag-set up ng duyan dito sa may puno ng pine tree kasi nga kung uuwi pa ako ng bahay kubo ay talagang malalayuan pa ako sa aking lalakaran. At dito nga sa may puno ng pine tree nito ay malapit lang yung sapa. At nung naikabit ko na nga yung duyan at sinubukan kong sakyan, grabe, medyo luga gali yung aking pagkahigot kaya naman medyo nalaglag naman ng konti. At dito nga sa part na to ay meron na ng balo sa akin. Pinapakiramdaman ko lang talaga ng maayos mga kamasil kasi nga hindi tumahol yung aso ko na dala-dala kanina. Iniisip ko kasi baka yung kasama ko kanina na chinat ko, sabi ko sumunod ka na lang kapag meron ka ng masakyan. Pero nandito pa rin sa akin yung takot at kaba na baka sakali nga na totoo yung bambalo sa akin.
So yung mga kamasil, magpapalipas na tayo dito ng gabi sa ano. Dito na tayo sa duyan maghiga. Yeah. Lipas muna tayo ng gabi. Kasi maaga pa tayo mamaya maghanap ng hipon.
Oh.
Ha? Saan kaya yun? Matakot. Ito ko ng aso to, hindi nagatakol. Hoy! Hoy! Bok? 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 Yo, doy ko, Bok. Bok! Gago. Psst. Bok! Hoy! Gago! Hayop na mo. Baliw.
Ano sa...
Di ba ikaw?
Ha?
Yaw, kala mo kung sino ron eh.
Sabi mo, ano to ngayon? May gagawin tayo sa bundok ngayon mo.
Yung gugo. Kala mo, hindi kagtukad.
Kala mo lang yon. Pero kanina po dito nakabang sa ano, sa daan.
Ya, doy ka kung nagisita po nga ni ko tent diyaw. Diyaw maturog. Eh, tent ng duyan.
Sa Kaya pala.
Ya, gua sa payagay.
Wala.
Ya, kinapakutulat ay ya, doyo. <laughs> Kinapakutulat sa payagay. Ako lamang isa nagpanaway, ati ikaw.
Ano, goods na yung pagka, ano? Pagkagulat sa'yo?
Yago ikaw, karang nervyos man di mo man. Ya, di. So guys, siya lang pala yung ano. <laughs> Siya lang pala. Kala ko sino na. Ay, talaga to ah. Nervyusin pa naman ako pag mga ganitong puntahan.
Yeah, doon na yan. Pahinga muna tayo dito mga kamasil. Pahinga muna, Bok.
Let's go to my, you know.
Malayo na pinanggalingan mo ah. Pahinga muna, Bok.
Hello guys.
Ang akala ko nga ay totoo na talaga kung binalo, yun pala yung kasama ko lang din pala yung nagbalo sa akin. Sumunod pala dito kung saan ako pumunta. Buti nga lang alam niya at sinabi ko sa kanya kung saan ako pupunta ngayon. Pero sa totoong buhay ay nangyayari talaga yung mga balo na kagaya nito. At ang dami ko na din na experience na balo kagaya nito. At hanggang dito na lang din yung ating gagawing vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and peace out. Ingat palagi.